Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ni Matandang Los ito ay nagsalita at sinabi. Apo at Ken, hindi talaga ako pwedeng magkamali. Ang mga nilalang na sumalakay sa imperyo natin at Samaire sa kaharian mo Ken. At pumaslang ng libong kasundaluhan ng ating lahing elf. Ay walang iba kundi nagmula sa lahi ng mga barbarian. Ang mga figure pa lang ng mga nilalang na mga napaslang ng kasundaluhan ng ating lahing elf ay tugmang-tugma sa figure ng mga barbarian. At ang mga suot nilang baluti ay may nakatatak ng isang imahe ng barbarian. Kaya hindi talaga ako pwedeng magkamali Ken, ang lahi ng barbarian ang sumalakay sa ating lahing elf. Sabi ni Matandang Los, nang marinig nito ni Master Ken. Ito ay nagsalita at sinabi. Los, kung talagang nagmula sa lahi ng mga barbarian ang gumawa ng ganitong karumal-dumal na gawain sa ating lahing elf. Nais ko makita ang mga katawan ng mga nilalang na sumalakay dito sa ating imperyo. Halika Los, tignan natin ang kanilang mga katawan. At bakit naman nila gagawin iyon sa ating lahing elf? Sabi ni Master Ken, nang marinig ito ni Matandang Los. Ito ay nagsalita at sinabi. Mas mabuti nga Ken na makita mo din ang mga katawan ng mga nilalang na iyon na sumalakay sa ating imperyo. Upang malaman mo din na ang aking sinasabi ay totoo. Isang daan porsyento na nagmula sa lahi ng barbarian ang mga nilalang na iyon. Sabi ni Matandang Los. At ito ay naglakad pasulong patungo sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahi ng barbarian. At sila Sophie at Master Ken ay naiwan saglit at si Sophie ay nagsalita at sinabi. Master Ken, halika na kayo. Tignan niyo ang mga katawan ng mga kasundaluhan na nagmula sa ibang nilalang. Na napaslang din ng ating mga kasundaluhan nung oras na tayo ay sinalakay ng mga nilalang na iyon. Sabi ni Sophie at hinawakan ni Sophie ang kamay ni Master Ken at hinayla habang naglakad na si Sophie.
At si Master Ken ay naglakad na din patungo sa mga katawan ng mga kasundaluhan ng lahing barbarian na mga napaslang din sa nangyaring digmaan. Samantala, sila General Oliver at Lin ay hanggang ngayon ay napakabilis ng paglipad sa mga oras na ito. At si Sophie ay nagsalita at sinabi, "Malapit na tayo sa imperyo ng ating lahing elf General Oliver." Sabi ni Sophie. Nang marinig nito ni General Oliver ito ay nagsalita at sinabi, "Tama kayo mahal na Prinsesa Lin. Ilang minuto na lang nandun na tayo sa imperyo ng ating lahing elf." Sabi ni General Oliver at ang dalawa ay nagpatuloy sa paglipad. Samantala sa loob ng imperyo ng lahing elf, si Matandang Los ay nakarating na sa mga katawan ng lahing barbarian na wala ng mga buhay. At si Matandang Los ay tumigil sa paglalakad habang si Matandang Los ay tumingin sa mga kasundaluhan ng lahing barbarian na mga nakahiga at wala ng mga buhay. At sabay tingin kila Sophie at Master Ken na naglalakad. Maya-maya sila Sophie at Master Ken ay nakarating na din kung nasaan nakatayo si Matandang Los. At si Matandang Los ay nagsalita at sinabi, "Tignan mo Ken ang mga figure ng mga nilalang na ito at ang kanilang mga baluti na suot-suot ng mga kasundaluhan na ito." Sabi ni Matandang Los. Nang marinig ito ni Master Ken, ito ay naglakad pasulong ng ilang hakbang. At sabay tingin sa mga kasundaluhan ng lahing barbarian. At ang paa ni Master Ken ay kanyang ginamit upang ang ulo at mukha ng isa sa mga kasundaluhan ng lahing barbarian na napaslang ay makita niya ng husto. At laking gulat ni Master Ken nang makita niya ng husto ang mukha ng isa sa mga figure na nagmula sa lahi ng barbarian na wala ng buhay. Si Master Ken ay halos sumabog ang dibdib dahil sa bilis ng pagtibok ng puso nito. At si Master Ken ay nagsalita at sinabi, "Ano? Paano nangyari ito? Tama ka Los. Ang sundalo na ito ay isang barbarian." At si Master Ken ay tumingin pa sa ibang mga kasundaluhan na nagmula sa lahi ng mga barbarian. At si Master Ken ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. At si Master Ken ay nagsalita at sinabi, "Bakit? Bakit nangyayari ang ganito sa ating lahing elf?" Sabi ni Master Ken sa pagkagulat na tono. Nang marinig ito ni Matandang Los, si Matandang Los ay nagsalita at sinabi, "Ngayon alam mo na Ken na tama ako. Na ang mga kasundaluhan na ito ay nagmula sa lahi ng mga barbarian." Sabi ni Matandang Los. At si Master Ken ay muling nagsalita at sinabi, "Bakit? Bakit ang lahi ng barbarian ay nagawa ang ganitong gawain sa ating lahing elf? Sa anong dahilan nila para tayo ay kanilang gawan ng karumal-dumal na gawain? Ang nilalang na matuwid na tulad ng lahi ng barbarian ay nakakapagtaka na makakagawa ng ganitong karumal-dumal na gawain sa ibang nilalang na tulad natin na kahit kailanman ay walang nangyaring hidwaan sa panig ng ating lahing elf at sa lahi ng mga barbarian. Anong dahilan nila para pagpapaslangin ang aking mga kasundaluhan at tumungo pa sila mismo sa ating imperyo upang wasakin ang aking kaharian?
Ang ganitong pangyayari ay lubos na nakakapagtaka kung ang gumawa ay ang lahi ng mga barbarian na nagtataglay din ng matuwid na paninindigan laban sa mga nilalang na nagtataglay ng kasamaan. Sabi ni Master Ken sa tono ng sobrang pagkagulat at hindi makapaniwala. Nang marinig ito ni Matandang Los, ito ay nagsalita at sinabi, Ken, mukhang ang ating paniniwala sa matagal na panahon ay hindi talaga iyon totoo. Baka nga ang lahi ng mga barbarian ay hindi talaga tulad ng ating iniisip na sila ay nagtataglay ng kabutihan sa kanilang mga puso. Kung sila man ay nagtataglay ng kabutihan sa kanilang mga puso, hindi nila ito magagawa sa ating lahing elf. Na wala naman nagawa sa kanilang masama para gawin nila ito sa atin. At kung tama din ang ating paniniwala noon pa man na mabuti ang lahi ng mga barbarian at ang kanilang hari. Sa tagal ng panahon maaari din itong magbago. Kaya hindi imposible na magawa nila ang ganitong karumal-dumal na gawain sa ibang nilalang na tulad ng ating lahing elf. At baka hindi natin alam sa lahi ng mga barbarian ay malaki na ang pinagbago sa kanilang pamumuhan, lalo na hindi rin natin alam na baka hindi na si Haring Benj ang sinaunang pinuno nila ang namumuno sa lahi ng mga barbarian. Baka ang lahi ng mga barbarian sa pamumuno ng bagong hari nila nais nitong magpakita ng kanilang lakas at puwersa na mayroon sila sa ibang nilalang na nandito sa mundo na ito na naninirahan. Maaari ganon ang nangyari na senaryo. Sabi ni Matandang Los. Nang marinig ito ni Master Ken, ito ay nagsalita at sinabi, Los, mukhang may point ka nga. Baka ang matagal na natin pagkakaalam tungkol sa lahi ng mga barbarian na sila ay mga matuwid na nilalang at nagtataglay ng kabutihan sa kanilang mga puso ay hindi totoo. O baka dahil din na sila ay nagbago na ng pag-uugali dahil sa tagal ng panahon. Ngunit ang sinasabi mo na baka iba na ang hari ng lahing barbarian at iba na ang namumuno sa mga ito kaya nagawa nila ang ganitong mga bagay ay napaka-imposible mangyari. Dahil napakahirap mapaslang ng hari ng lahing barbarian na si Haring Benj. Ito ay nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual at kahusayan sa pakikipaglaban. Na kahit ang mga hari sa God's Domain ay hindi nagawa ang ganang pangyayari. At kung napalitan na nga sa pwesto si Haring Benj at iba na ang namumuno sa lahi ng mga barbarian. Ito ay kakalat sa mundo na ito. Kaya napaka-imposible iyon, Los. Si Haring Benj Perrin sa tingin ko ang hari ng mga barbarian, wala nang iba. At tanging ang kanyang utos ang sinunod ng kanyang mga kasundaluhan. Kung ang lahi ng barbarian ay pinagtatangkan ang aking buhay, nakakatiyak ako na may lihim na galit ito sa ating lahing elf. Pero bakit sila nagkaroon ng lihim na galit sa akin at sa ating lahing elf?
Bakit at paano nangyari ito? Sabi ni Master Ken sa seryosong tono na may pag-aalala. Nang marinig ito nila Sophie at matandang Los, si Sophie ay nagsalita at sinabi, Lola at Master Ken, baka nga hindi nga mabubuti ang mga nilalang na iyon na nagmula sa lahi ng barbarian. At baka ang pakay nila sa pag-alis sa God's domain at manirahan sa ibang mundo. Tulad sa mundo na ito ay magpalakas sila ng husto at gumawa ng kasamaan sa mga ibang nilalang. Dahil sa God's domain hindi nila magawa ang kanilang mga ninanais na kasamaan. Dahil masyadong malakas ang mga Diyos at hari na mayroon sa God's domain. Kaya mas minabuti ng kanilang hari na tuluyan ng umalis sa God's domain at dito manirahan sa mundo na ito. Upang magawa na nila ang talagang ninanais nila na gumawa ng kasamaan sa iba't ibang nilalang. At ang lahi natin elf ang kanilang naisip na unahin na gawan ng kasamaan. Upang ipakita sa atin kung gaano kalakas ang kanilang lahi at dapat natin silang katakutan tulad na lang din ng lahi ng mga demonyo. At isa pa Lola at Master Ken. Hindi din natin alam na baka ang lahi ng mga demonyo at ang lahi ng barbarian ay may lihim na pagkakasundo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!